Hindi natin maaaring iwasan na ating balikan at suriin, ito bang ating mga ginagawang ito ay panukala natin? Sarili nating kagustuhan? O ito ay panukala at kalooban lahat ng Panginoon Diyos? Dapat nating malaman, mga mahal na kapatid, lahat ng mga nangyari sa Iglesia, mula pa noong taong mil nobesyentos katorse, noong magsimula ang Iglesia ni Cristo sa bansang Pilipinas, yon ay itinakda ng Diyos. Ang Iglesia ay tumawid dagat at nakarating sa kanluran. Natatag ang Iglesia sa Hawaii noong Hulyo twenty-seven, mil nobesyentos sesenta y otso. Yon ay itinakda rin ng Diyos. Pagkatapos, ang Iglesia ay nakasapit sa Roma noong Hulyo twenty-seven rin, subalit taong mil nobesyentos noventa y kwatro. Pagkatapos, Marso at trenta y uno, mil nobesyentos noventa y sais, ay nabalik ang Iglesia ni Cristo sa bansang Israel sa dako ng Jerusalem. Itong pagtatatag sa Gresya. Ikasampu ng Mayo, taong mil nobesyentos noventa y siyete, yun man ay itinakda rin ng Panginoon Diyos. Sa makatwid, yung itinakda ng Diyos na dapat gampanan ng Iglesia, na gawaing pagliligtas, ituloy ang gawaing pagliligtas na sinasabi sa forty-nine sais, hanggang sa pinakamalayong dako, hanggang sa pinakamalayong dako, hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Aabot tayo ron. Malapit na ho yan. Ano ang ibig sabihin niyan? Yung itinakda ng Diyos na ating gawin ay natutupad sa Iglesia. Mula pa ng mil nobesyentos katorse hanggang sa pagtawid dagat, mil nobesyentos sesenta y otso, hanggang sa pagbabalik para ilabas ang mga tumalikod, natatag sa Roma, mil nobesyentos noventa y kwatro, At pagbabalik sa Jerusalem, mil nobesyentos nobenta y sais, at pagtatatag sa Gresya, mil nobesyentos nobenta y siyete, lahat gumalaw ang iglesia sa pagkilos at sa kapangyarihan ng Diyos. Bakit pa kayo mag-aalinlangan sa katotohanan ng inyong pagka-iglesia ni Kristo? Kung ganon, nakikita na nating kumakalat na ang pagdating ng iglesia bilang pagpapatotoo sa ebanghelyo ng kaligtasan sa iba't ibang panig ng daigdig. Pag itinanong niyo sa akin, kapatid, ano pa po kasunod? Saan naman ho kayo magtatatag? Ewan ko. Pero ang sabi rito, ipangangaral ang ebanghelyo ng kaharian sa buong sanglibutan bilang patotoo sa lahat ng bansa. Kung magkagayon ang kasunod, darating na ang wakas. Handa na ba kayo? Kaya namin sinikap na makita kayo para matupad na ang isa pang itinakda ng Diyos. Pag nakita ng Diyos, ayos na. Hindi naman sinasabi ng Diyos na maaakit natin ang lahat ng bansa. Ang sabi dito, ipangangaral ang ebanghelyo ng kaharian bilang patotoo. Kaya kayo at ang iba pang mga kapatid kung saan-saan nakarating sa lahat ng panig ng mundo, hinihimok namin, ipangaral ninyo, imisyon ninyo ang iglesia. Kaya tanggapin nila, kaya hindi. Sabihin ninyo kung anong tunay na kaligtasan. Sabihin ninyo kung alin talaga ang kaparaanan sa kaligtasan. Ang tunay na iglesia ni Kristo. Tanggapin nila at hindi. Nakapagpatotoo kayo. Darating na si Kristo. Yan po ang dahilan ng aming pag-aayos sa iglesia. Pati buhay, lalo na. Pamumuhay. At ang unang-unang hinihiling, hinihilingan ko ng katapatan itong aking mga kasamang mga ministro, na wala sanang kahit isa mang magtataksil o makikipagtalusira o magpapabaya kasama ang mga may tungkulin, mga mang-aawit. Hindi kayo lugi. Mapagod kayo, mapuyat kayo, mga kapatid, na sumasama sa akin kahit saan. At yung iba pang galing pa sa Amerika, at kayo, na ang palagay ninyo para kayong napatapon, hindi. Pagdating ni Kristo, kasama kayo mula sa lahat ng dakong naabot ng iglesia, si Kristo'y darating. Daratnan niya ang iglesia, nakakalat na sa iba't ibang panig ng daigdig. Sabi ng Biblia, lahat ng mga kumalat na yon, titipunin niya para isama sa kaligtasan. Huwag lang kayong aalis sa iglesia. Parisan ninyo ang unang iglesia, matatag sa pananampalataya, ang unang iglesia sa Tesalonica noong panahon ng mga apostol, matiisin sa kabila ng mga pag-uusig.
Hindi sila nanghina. Malapit na ang araw ng pagliligtas, paiiwan ka pa ba? Kung sasabihin niyo sa akin, kapatid, paano po? Minsan ho eh, sapin-sapin ang aking problema. Marami yung pagsubok na dumarating sa buhay ko. Mahina na po ang katawan ko. May problema ho ako sa aking pamilya, sa aking mga anak, sa asawa. Hindi ho sila iglesia. Ang pagpapala inilalaan sa mga sumasamba. Kaya masama hindi po sumasamba. Paano ka pagpapalain ng Diyos? Kaya kanina, alam na alam kong ang Diyos ay naririto sapagkat gusto na niyang magpala sa masasabik, sa lalapit, sa dudulog. Kapares ng sabi nito, Diyos ko, pakinggan mo ako. Saan man ako naroon, kahit ako'y nasa malayo, kahit narito na ako sa wakas ng lupa, hihingi ako sa iyo ng tulong. Pagka ako nang hihina, akayin mo ako, ilagay mo ako sa isang dakong matatag. Ilagay mo ako sa dako ng bato ng kaligtasan. Kaya hinihiling ko sa Diyos, alam kong nakikinig siya, at kay Jesus na alam kong narito siya, basbasan sana ng Diyos kayong lahat. Kung sakaling hindi tayo magkita dahil sa hindi na kayo makabalik sa atin, kung sakaling hindi na rin niyo makita ang ilan ninyong mahal sa buhay, pero isa lang ho ang nasisiguro, dahil kukunin ni Kristo kahit saan man naroon ang kanyang mga hinirang, tiyak na kasama kayo, tiyak na kasama ang lahat ng nasa iba't ibang panig ng daigdig, at doon magkakasama-sama sa piling ng Diyos sa bayang banal, para wag lang magkahiwalay magpakailanman. Kaya bago kayo umuwi, sabihin na ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong karaingan ngayong narito siya. Apuhapin ninyo siya. Magmakaawa kayo sa Kanya. Hindi ko alam ang mga suliranin ninyo, pero ang alam ko ano man yan, kaya po ng Diyos na lunasan. Kailangan lang sa atin itiwala, pag-asa, pananampalataya. Ama, huwag mong pababayaan ang mga anak mong ito. Pagka sila'y malilihis ng landas, tapikin mo agad, hilahin mo, ibalik mo sa iyo. Pag sila'y manghihina at kukulangin ng lakas, bigyan mo sila ng pag-asa. Itulak mo sila para sila'y makapagpatuloy. Tapusin nila ang kanilang takbuhin, ang may tungkulin. Huwag nilang bibitawan ang kanilang karapatan. Ito ang kanilang pamana na ibinigay ng Diyos para kanilang iharap sa araw ng paghuhukom.